Oh, andito din si Pong Pao. Cash House Supply. Uh, may mga plan po bang na makaano sila na uh, mag-study? Pangarap ng bawat bata sa mundo na makapiling at makasama ang kanilang ama. Pero kung ang kinse anyos na si Marie ang tatanungin, hindi na niya raw ito nanaisin pa. Imbes kasi na aruga, pagmamalupit at pang-aabuso ang kanyang napala sa kamay ng kanyang ama.
Akala ko po kasi before ten years na hindi kami makakasama, mas maga- maayos siya. Parang hindi na siya katulad ng iba na tatay na, na mapanakit. Tapos yun, lalong tumatagal, lalo siyang nakikita ko na lagi kami sinasaktan, di, kinukulong, hindi na pinapalabas.
Nawalay si Marie sa kanyang ama noong isilang ito, habang hindi nito kailanman nakilala ang kanyang ina. Tanging ang kanyang tiyahin at lola na lang ang nagpalaki sa kanya. Pero noong sampung gulang na siya, nagkapiling sila muli pero tila naging impyerno ang kanyang naging buhay. Mabuti na lang at naglakas loob itong magsumbong sa mga otoridad at nasagip siya kasama ng kanyang kapatid sa ama na inaabuso rin. Ngayon, namumuhay na sila ng masaya sa Halfway Home Facility ng pamahalaang lungsod ng Baguio.
May mga kasama naman dito na masayahin. Doon po, doon ko nailalabas minsan yung emosyon ko sa kanila. Yung mga iyak ko, kwento ko, kinukwento ko po sa kanila, nilalabas ko, yun po.
Ang Halfway Home po natin or Silungan Center is a processing center po sa ngayon. Um, ibig sabihin po, uh, dito po tayo nagpo-process or tama nga po yung sabi niyo sir na ito po ay tulay para po yung mga families ay yung mga bata po dito ay ma-reunite po sa mga families po nila, mga matatanda po dito ay ma-reunite po sa mga families nila, o kung hindi man po ganon yung kalalabasan, ma-refer po sila sa mga longer, longer stay sa mga residential care facility po natin or mga partners po natin.
Sa ngayon, may sampung individual na may iba't ibang pinagdaraanan ang naninirahan dito. Bagamat pansamantala lamang ang silungan na ito, hindi maikakaila na mas matagal na rin ang pananatili ng ilan dahil sa bigat ng kanilang sitwasyon.
Sa ating manual of operation, dapat po sana is seven days ang pinaka matagal po sana kasi nga processing center po tayo. Pero dahil po sa mga different cases po ng ating clientele groups po ngayon, so tumatagal po talaga sila ng mga buwan. At sa ngayon po, meron po tayong isang client po na more than two years na po siya dito.
Kaya't para matulungan silang makarecover, may mga isinasagawang counseling sessions, skills training, at iba't ibang recreational activities na nagsisilbing hakbang tungo sa kanilang muling pagbangon. Pero dahil kalilipat lamang nila dito noong September four, kapansin-pansin ang kakulangan sa kagamitan at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan.
Pwede rin po yung mga laruan, pwede rin po yung mga reading materials, yun po yung mga needs din po namin ngayon. At uh, kailangan din po namin ng volunteers kung may mga magvo-volunteer po dito na mag-conduct po ng mga activities, psychosocial recovery activities, spiritual enrichment activities, or mga practical skills activities po tayo. Welcome din po ang mga volunteers po natin.
Sa mga nais magpaabot ng tulong, direktang makipag-ugnayan sa Facebook account ng City Social Welfare and Development Office ng Baguio City. Ang Halfway Home ay hindi lang pansamantalang silungan, kundi ito'y tulay ng mga mayroong pinagdaraanan at nagbibigay ng pagkakataon na maghilom sa sugat ng nakaraan patungo sa maliwanag na kinabukasan. Ron Maranan, R N G News.